Pero Lord, gusto ko lang pong mag-manifest ng una kong boyfriend. Sana po may malasakit siya sa mga halaman at sa paligid niya. Sana po masipag siya at consistent ang kabutihan niya. Di lang po sa akin, pati sa ibang tao. Sana po lagi niya akong mapapangiti kahit sa mga maliliit na bagay.
Marvin, eto ha, mamimili tayo ng pako, titibayan natin ito.
Okay lang. Aha, sige nga.
Tulad nito, ano? Lalagay mo ha, dito sa...
Okay. Ay, dandahan.
Ganun lang. Ngayon, ikaw. Ahead. Okay.
<laughs> Tama.
Go, yan. Tuloy-tuloy na. Oh, sabi niya, hindi pa.
Ah!
Okay.
Tabingi!
Champion! Oh, di ba?
Sana po may matutunan din ako sa kanya at maging interesado kami sa mga bagay na gusto ng isa't isa. Sana rin po maasikaso siya. Walang arte at masaya lang kasama.
Oh, ang ganda na ni Bida! <laughs> Isa na siyang bida sa teleserye. <laughs> Nagbunga talaga ang pag-aalaga at pagchichika ni Boss Opa.
Bro, alam mo ba, ito hinihingi kong sign kay God na kapag mabuhay itong halaman na to, ibig sabihin worthy ng pagmamahal si Darius.
Mm.
<laughs> Ganda, no?
Ay! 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 Pa Ay! Naku! Na ako, bro!
O Darius! Kanina ka pa ba nandyan? Tara, pasok tayo sa loob!
Lucy, totoo bang karapat-dapat ako sa pagmamahal mo?